Very happy ang De Explorer Sisters sa impact ng Kalyeserye sa mga manonood. At dahil sa overflowing kilig, even behind the camera, maging sila, hindi na raw magtataka kung maging mag-on sina Alden Richards at Maine Mendoza. <laughs> Oh my God! Yan ang chika ni Cata Tibayan.
Hindi maitatanggi ang tagumpay ng Eat Bulaga sa Tamang Panahon concert nitong Sabado. Asahan daw ng AlDub Nation na magiging tuloy-tuloy ang hatid na pasabog kada linggo. Ayon sa mga gumaganap bilang De Explorer Sisters.
Yung tamang panahon pa lang, di ba? Tagpuan pa lang, parang okay pa lang, ah, yung okay nang pumasyal, okay na, wala nang one foot, one foot, wala nang hadlang.
Oh, hadlang-hadlang.
Paano ko kaya pagdating ng tamang matamis na oo?
Ang pi- Ayan. Ang pinakamaganda po niyan every Saturday, hindi lang Saturday, araw-araw may mangyayari.
Ay, abangan nila.
Araw-araw po may nagaganap, lalo pagdating ng Sabado, isang malaking pasabog na naman po. Hindi lang na po doon lang sa arena mangyayari, pero sa studio o kung saan lugar man, sasabog po talaga ito.
Bukod sa magandang ratings at feedback ng AlDub Nation, ikinatutuwa ng De Explorer Sisters na pinakikinggan ang mga paalala nila ng mga kabataang manonood.
Sa mga kabataan, akala natin tipong parang hindi natin sineseryoso yung mga lola. But at the end, kung ano man ang sinasabi nila, para sa kanila yon, marirealize na lang nila yon na ay, tama pala si Lola.
Maging ang De Explorer Sisters, kinikilig sa tambalang AlDub on and off cam. Kaya hindi na raw sila magtataka kung balang araw magkatuluyan sina Alden Richards at Maine Mendoza.
Tsaka ngayon ha, parang paganda ng paganda si Maine ha.
Oy, oo.
Ay, naku ha, iba na to ha.
Iba na. Makikita nyo naman sa T V, parehong gusto na ng dalawa eh.
<laughs>
Meron siyempre, hindi na mawawala yan. Kahit sino naman, kahit hindi mo gusto isang tao, pag tinutokso ka, nagkakagusto ka na rin. Meron talaga. Meron na yun. Baka nga man, magsyota na nga yung dalawa. Ah, hindi po ah.
Tampok ang De Explorer Sisters on Jowapaw sa birthday special ng Tonight with Arnold Clavio kung saan birthday request sila ni Igan. Cata Tibayan updated sa Showbiz Happenings.